Mima, pag may kabit ang asawa ninyo, nagagalit ba sa kabit? Ako lang ba dito yung hindi nagagalit sa kabit ng asawa ko? Isang beses lang talaga ako nagalit sa kabit ng asawa ko. Yung kaibigan ko yung kinabit niya. Si Beverly. Pero yung wala namang connection sa akin na, halimbawa, nagkaroon ng babae ang asawa ko, wala namang connection sa akin. Parang wala naman silang obligasyon sa feelings ko. Or, kasi hindi naman nila ako kaano-ano, pakiba naman nila. Pero yung si Beverly Mima Bells ko, kaibigan ko yun, kinabit yun ng asawa ko. Sa asawa ko lang talaga ako nagagalit. Pero sa mga ibang babae, hindi ako nagagalit. Kasi parang feel ko, wala naman talaga kasi silang kaobli-obligasyon sa relasyon namin. Pero kay Beverly, iba kasi yun, kasi kaibigan ko yun. Pinatira ko yun sa aking house. Eto na, medyo maganda kasi si Beverly, mag malaki ang kanyang jugis, tapos maganda tayong tayo. Tapos color pink siya, Mima, na puting-puti, na pinkish na babae. Bata pa kami noong nineteen ata ako, tapos siya parang mga seventeen. Kaya lang talaga ako nagalit sa kanya kasi syempre kaano-ano ko siya, eh, friendship ko siya. Kumbaga may obligasyon siya kasi friendship kami. Naakit yung aking, ang napaka-sexy naman, Mima, eh. Ang laki din ng kanyang puwit. Tapos basta mi, fresh na fresh, hindi kagandahan yung kanyang mukha kasi naka ganun yung nguso niya. Pero kasi dalang-dala na nung ano, kumbaga kumpleto, ang ganda ng kutis. Iba talaga magdala ang kutis, Mima. Sa asawa ko talaga ako nagagalit kasi siya yung may obligasyon sa relasyon namin. Pero si Beverly at saka asawa ko, nahuli ko lang sila nung parang napapansin ko, nagko-cold sa akin yung asawa ko, ganyan. Tapos pansin ko, pag umaalis yung asawa ko, umaalis din si Beverly. Parang magkaiba sila ng reason, pero same time. Hindi pala, minsan mauuna ng a little bit yung asawa ko ng one hour, ganyan. Tapos pagka dadating, mauuna naman yung asawa ko, mauuna si Beverly ng mga thirty minutes, ganyan yung system. Nahuli ko lang mga nayopa kasi naglayas-layasan ako kuno dun sa bahay namin. Pag alis kong ganyan, bigla akong bumalik. Ngayon nakita ko yun. Syempre, nung nawala ako, parang sila na talaga yung mag-asawa dun sa bahay ko. Akin yung bahay. So parang sila na talaga yung mag-asawa doon. Nakita ko yung mga sulat nila, ganyan. Tapos yung mga may naiwan na cellphone doon, hindi ko alam ba't naiwan yun. Baka ano talaga, umalis lang sila siguro sandali, tapos naiwan lang yung isang cellphone, parang spare po. Nakita ko yung conversation nila. Tapos yung parang mga notebook na may love letter. Eh, nilagyan pa ng name. Eh, kilala ko yun. Syempre, friend ko yun. Ayun, nahuli ko. Ito nga pala retinol, nilalagay ko sa kuyukot ko, tsaka sa pimple marks. Maganda yan. Nagpipiling niya, mabilis siya. Makawala ng pimple marks, tsaka dark spot.